Ko sana na next kay Kong eh, parang ano yung epekto nito sa kabataan, sa edukasyon ng kabataan, ano yung danger nito? Bukod dun po sa sinasabi nyo na posibleng maapektuhan yung nasa 300,000 na scholars, ano pa po ang danger nito?
Thousand.
Ano pa po ang magiging, kumbaga, masamang epekto po sa mga mag-aaral?
Well, oo. Walang masamang epekto po para sa mga state universities and colleges. By law, hindi sila pwedeng maningil. So, walang tuition or other fees na pwedeng singilin. So, hindi po yun ang concern. Mas ang concern doon, yung bababa yung quality. Kasi nga, dahil kapos ang budget ng state university, ibig sabihin yan, lalaki yung mga klase dahil konti, kapos ang mga teacher. Yun ang main, no? So, ang mga class size mo, may mga klase, pwede maging 60 ang estudyante or more. Dahil kulang ang university ng teachers or professors.
Mm. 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 Mm.
Tapos, para sa mga professor naman, eh, ang problema, malaganap ito actually, no, na hindi sila regular kung hindi mga job order. Every 6 months, nire-renew ang kanilang kontrata.
Kontrata. Opo.
Bagaman, in most cases, many cases, may qualification sila at saka yung trabaho nila, pareho rin naman sa trabaho ng regular. So yun po ang konkretong epekto niya, no? Yung